Ang mundo ay may maraming kahanga-hanga at hindi maipaliwanag na mga bagay. Marami sa kanila ay natuklasan na ng mga siyentipiko, ngunit ang kanilang mga lihim ay nananatiling misteryo hanggang ngayon. Kaya mula sa misteryosong bato ng Bosnia hanggang sa barko na natagpuan sa desyerto ay ating pag-uusapan ang mga pinakanakakahangang mga natuklasan sa buong kasaysayan ng tao. At kung handa ka nang malaman ang mga ito ay simulan na natin. Number nine. The Stone Sphere ng Bosnia. Sa kagubatan na malapit sa bayan ng Zavidovici sa Bosnia, natagpuan ang malalaking bilog na bato. Ang diameter nito ay isa at kalahating metro at tumitimbang ng tatlumpung tonelada. Ang nakakamanghang discovery na ito ay, ay nadiskubre ng Bosnian archaeologist na si Samir Osmanagic. Si Osmanagic ay isang mananaliksik na naniniwala na ang misteryosong bilog na bato ay hindi likha ng kalikasan, kundi isang sinaunang artifacts ng isang hindi kilalang sibilisasyon na namuhay sa teritoryo ng Bosnia higit sa fifteen thousand taon ang nakakalipas. Ito ay naglalaman ng mataas na antas ng minerals na siyang dahilan kaya naging perpekto ang bilog na hugis. Iniisip ni Osmanagic na ang lugar na ito ay nagtataglay rin ng pyramid na katulad sa mga pyramid sa Mexico ng mga Mayan. Kaya't isinasagawa niya ang maraming pananaliksik sa lugar na ito at umaasa na ang bilog na bato ay makakatulong sa kanya na mahanap ang isa pang pyramid at maraming sinaunang artifacts na magpapatunay sa kanyang teorya. Ang mga bilog na bato ay hindi ang tanging stone sphere na natagpuan sa Bosnia, katulad sa ibang lugar, ngunit mas maliit ang diameter ay natuklasan sa Maglaj at sa buong teritoryo ng Zavidovici. Naniniwala ang mga residente na may kapangyarihan ang bilog na bato na nagbibigay sa kanila ng lakas na pangangatawan at walang humpay na biyaya. May sariling teorya rin ang mga siyentipiko tungkol sa pinagmulan ng mga bilog na bato. Iniisip nila na ang bilog na ito ay mga iron concretions na nabuo habang pinipisil ang sediments sa mga deposito ng mineral. Number eight. Plane in the Forest. Noong nineteen seventy-two, habang nag-iensayo magmaneho ng helicopter, ang mga tauhan ng Australian Royal Air Force ay hindi inaasahang mapansin ang isang eroplano na nasa batis. Sinuri nila na maayos ang eroplano at napatunayan na ito ay isang American airplane, isang B seventeen Flying Fortress na may apat na makina. Ang eroplanong ito ay ginawa mula nineteen thirty-six hanggang nineteen forty-five noong World War Two. Ginamit sila ng Royal Air Force ng Great Britain at ng U S Air Force para sa pangunahing layunin ng pagbobomba sa industriya ng Germany.
Ang B seventeen na natagpuan sa kagubatan ng Papua New Guinea ay naroon na simula noong nineteen forty-two nang mapilitang bumaba si Captain Frederick Fred Eaton Junior matapos atakihin ng kalaban ng eroplano. Lahat ng siyam na kasapi ng kanyang koponan ay nakaligtas at isang buwan matapos ang aksidente ay napansin sila ng mga lokal at tinulungan na sila'y makabalik sa kanilang bansa. Ngayon, ang eroplano ay nasa Pacific Aviation Museum sa Pearl Harbor. Sa katunayan, ito ay tinatawag na Swamp Ghosts. Number seven. Alien Mummy from Atacama. Noong two thousand three, sa napabayaang lungsod ng La Noria sa Atacama Desert ng Chile, natuklasan ng archaeologist na si Oscar Munoz may misteryosong puting bunton na naglalaman ng isang kakaibang mummy. Ang nilalang ay kamukha ng tao, ngunit mas tila kamukha ito ng alien. Ang mummy ay may taas na labing limang sentimetro lamang. Ang kanyang bungo ay pahaba at sa halip na labing dalawang tadyang, siya ay may siyam lamang. Dahil sa kahawig nito ang alien, ay naging kilala ang mummy at tinawag itong Atacama Humanoid. Ang mga siyentipiko mula sa Stanford University ay pinag-aaralan ng mummy, subalit ang resulta ng D N A analysis ay nagpapakita na ang Atacama Humanoid ay isang tao, partikular na isang babaeng sanggol na namatay agad matapos isilang. May maraming pagbabago sa genes na dahilan sa pagkakahawig nito sa isang alien. Ang ina ng bata ay isang Chilean at malamang ay iniwan niya ang sanggol sa disyerto at ibinalot sa puting tela. Limampung taon ang nakakalipas. Ang Atacama ay isa sa pinakatuyong disyerto, kaya't ang katawan na iniwan sa matinding siklab ng araw ay ang dahilan kung bakit nagiging mummy ito. Sa unang tingin, tila nabunyag na ang misteryo ng Atacama Humanoid. Ngunit may ilang siyentipiko na patuloy na nagdududa sa kredibilidad ng pananaliksik ng Stanford University. Number six. The Antikythera Mechanism. Noong nineteen oh one, malapit sa isla ng Antikythera sa Greece, natagpuan ang labi ng isang sinaunang barko na naglalaman ng maraming artifacts kasama na ang kakaibang mekanismo na binubuo ng mga gear. At noong nineteen fifty-one ay naging interesado ang English historian na si Derek de Solla Price at napagtanto na ang mekanismo ay isang computer device. Sinikap ni Price na pag-aralan ang mekanismo ng maayos. Umabot siya ng dalawampung taon para muling likhain ang isang kopya ng mekanismo at, at nalaman na ito ay isang astronomical instrument na, na kayang alamin ang kilos ng araw, buwan at marahil pati na rin ang Mars, Jupiter at Saturn. At ilang taon ang lumipas, kinumpirma ni English Mechanism Study Specialist na si Michael Wright ang mga konklusyon ni Price tungkol sa layunin ng mekanismo na kaya pa nitong alamin ang kilos ng Mercury at Venus. Bukod dito, ang mekanismo ay kaya pang gumawa ng mga aritmetikong operasyon at kayang bilangin ang orbit ng buwan. Nakakamangha ang kahusayan ng Antikythera Mechanism Kayang manghula ng ilang kaganapan sa kalangitan at ang teknolohiya nito ay kahawig ng mga mekanikal na orasan noong ikalabing apat na siglo. Number five. Terracotta Army. Noong nineteen seventy-four, natagpuan ng isang magsasaka sa China ang isang kakaibang komposisyon ng mga iskultura sa silangan ng bundok Lishan. Ang Terracotta Army ay madalas na tinatawag na Eighth Wonder of the World. Ang Terracotta Army ay isang malawakang sining na binubuo ng eight thousand one hundred na kawal at mga karwahe na may maraming kagamitan sa digmaan. Bawat isa sa mga iskultura ay gawa lamang sa matigas na lupa. Lahat ng bahagi ng komposisyon ay gawa sa kamay na ang bawat isa ay may iba't ibang pagmumukha. Bawat isa ay tumitimbang ng one hundred fifty kilo. Ang pinakakagiliw na bahagi ng struktura ay ang mga karwahe na gawa sa tanso na may dekorasyon na ginto at pilak. At ang bawat isa ay nasa tatlong daan. Ang mga mandirigmang terakota ay nakatayo ng sunod-sunod. Ang kanilang mga mukha ay nakatuon sa silangan, eksaktong patungo sa direksyon kung saan madalas nanggagaling ang mga kalaban. Sa unang hanay ay mga infantryman, sinusundan ng mga kawal sa kabayo, pambato, opisyal at mga komendante. Bukod sa mga estatwa ng mga mandirigma, natagpuan din ang mga estatwa ng mga mataas na ranggo. Ang idea ng paglikha ng isang luwad na hukbo ay nagmula sa unang emperador ng dinastiyang Qin na si Qin Shi Huang, na namuno mula two forty-five hanggang two hundred ten B C E. Mula sa kanyang ikalabing tatlong taon, nagpasya siyang itayo ang kanyang sariling libingan. Number four. Viking Sword. Sa panahon ng matinding tagtuyo sa lawa ng Vidöstern sa Sweden, isang lokal na residente na si Andy Vanetsik ay naglalagay ng mga babala sa mga bangka tungkol sa mababang antas ng tubig. Ang kanyang walong taong gulang na anak na babae na si Saga ay tumutulong sa kanya. Sa di inaasahang pagkakataon, napansin ng batang babae ang isang bagay na tila hawakan ng espada sa ilalim ng tubig. Nang itaas ang kakaibang bagay, ay napagtanto na isa pala itong espada. Kasama ng kanyang ama, ibinigay nila ang espada sa mga dalubhasa mula sa Jönköping Museum para sa pagsusuri. At dito napag-alaman na ang artifacts ay nauugma sa mga Viking na may isang libo at kalahating taon ang nakakalipas. Sa kabila ng katagalang kasaysayan, ang espada ay maayos na naipreserba. Ngayon, ang mga eksperto ay sinubukang ayusin ang espada upang magiging isang exhibit sa museum. Matapos ang nakakamanghang tuklas ng batang babae, ay nagsimula ang mga mananaliksik na suriin ang lugar malapit sa kung saan natuklasan ang mga artifacts. Number three. Giant Crater in Nigeria.
Sa gabi ng ika twenty-eight ng Marso twenty twenty, ang mga residente ng lungsod ng Akure sa Nigeria ay hindi nakatulog ng maayos dahil sa malakas na pagsabog malapit sa kanilang tahanan na nagresulta ng mahigit isang daang bahay ang seryosong nasira. Noong dumating ang mga rescuers sa lugar, nakita nila ang isang hindi kapani-paniwala na may diameter na twenty-one metro at lalim na mahigit seven point five meter. Ngunit ang sanhi ng pagsabog ay nananatiling misteryo. Ayon naman sa lokal na opisyal na ang butas ay nabuo dahil sa isang sasakyan na may daladalang pampasabog na patungo sa kalapit na rehiyon. Gayunpaman, wala namang natagpuang bakas ng bala o militar na kagamitan sa ilalim ng butas o sa paligid nito. Bukod dito, ang pagsabog ng isang sasakyan ay hindi maaaring magdulot ng ganong kalaking butas, kaya't marami ang hindi naniniwala. Isa pang posibleng sanhi ng malakas na pagsabog ay maaaring ang pagbagsak ng isang meteorite. Ayon naman sa mga astronomo at heologo, isang malaking meteorite ang dumaraan sa atmosfera na napakabilis at bumagsak sa lupa. Ayon naman sa NASA na may meteorite ang bumagsak sa lupa noong Marso hanggang Abril twenty twenty. Ganun rin ang asteroid na sumusukat ng apat na raang metro ang diameter. Number two. Underwater Mayan Artifacts. Sa gitnang Amerika, malapit sa peninsula ng Yucatan, natuklasan ng mga mananaliksik mula sa Mexico ang maraming artifacts ng makasaysayang sibilisasyon ng mga Maya sa ilalim ng tubig. Natagpuan ang napakaraming mahalagang mga artifacts, kabilang ang ilan na may katagalang sampung libong taon sa pinakamalaking underwater cave ng Mexico. Sa ilalim ng tubig, natagpuan ang mga labi ng tao at hayop, kabilang ang mga buto ng sinaunang sloths, oso, at iba pa na umiiral bago magsimula ang Ice Age. Ayon sa mga siyentipiko, ang kuwebang ito ay isang uri ng patibong na kung saan kapag nakapasok ay wala nang makakaalis. Bukod dito, natagpuan din ang mga bahagi ng seramikong pinggan, engravings sa pader at mga relihiyosong bagay na nauukit sa kultura ng mga Maya sa ilalim ng kuweba. Ang Sac Actun Cave ay hindi pa ganap na nasusuri dahil konektado ito sa isa pang underwater cave na tinatawag na Dos Ojos at ang kabuuang haba ng mga ito ay nasa three hundred fifty kilometer. May posibilidad na konektado rin ang Sac Actun sa tatlo pang ibang underwater caves na magpapahirap pa sa pagsasaliksik sa ilalim ng tubig. Ang modernong teknolohiya ay nagbibigay daan sa pag-aaral ng mga natagpuang artifacts. Ngunit sa kasalukuyan, nakatutok ang mga siyentipiko sa pag-aaral ng biodiversity ng kuweba na puno ng tubig na may mahabang antas ng oxygen na nagbibigay daan sa pagsusuri ng maraming uri ng mineral para sa mga siyentipiko.
Ang pagdiskubre at pagsusuri ng kweba na ito ay napakahalaga dahil makakatulong ito upang malaman pa ang ibang bagay at kultura ng sinaunang sibilisasyon. Ang mga Maya ay isang relihiyosong sibilisasyon at naniniwala sa langit at impyerno. Ayon sa kanilang pananampalataya, ang mga kweba tulad ng Sac Actun ay isang uri ng pinto patungo sa langit. Sa katunayan, ang Sac Actun ay hindi patibong kundi isang ritual na ginagamit ng mga sinaunang tao. Number one. Ship with Gold in Namibia. Ang mga minero mula sa diamond mine na De Beers ay kinakailangang patuyuin ang ibang parte ng disyertong Namibian. Habang nagtatrabaho ay natagpuan nila ang nakapreserve na barko at noong suriin ay napag-alaman na ang barko ay isang Portugis na tinatawag na Bom Jesus na patungo sa India noong fifteen thirty-three. Habang nagaganap ang malakas na bagyo ay naaksidente ang barko at napadpad sa baybayin. Ayon sa mga eksperto, may tatlong daang katao ang sakay sa loob ng barko, kabilang na ang mayayaman at tagapaglingkod. Ang sanhi ng aksidente ay dulot ng masamang panahon at napakabigat na karga. Sa ilalim ng barko, natagpuan ang kakaibang dami ng mga produkto ng ginto at tanso na may bigat na mahigit twenty-two tonelada, libo-libong ginto at mahigit limampung sungay ng elepante. Ang kabuuang halaga ng mga natagpuang kayamanan ay tinatansya sa higit na labintatlong milyong dolyar. Ang teritoryo ng Namibia ay tinatawag na Skeleton Coast. Ang makakapal na ulap, malakas na bagyo at malakas na alon ay lubos na mapanganib. Ang mga mandaragat na nagtagumpay na makarating sa baybayin matapos ng mga aksidente ay hindi na makaalis sa baybayin ng disyerto. Ang kabuuang haba ng disyertong ito sa kanlurang baybayin ng Afrika ay nasa dalawang libong kilometro, kaya't imposibleng makaligtas ang kahit sinong taong mapadpad sa lugar na to.